Ay, may problema po natin, napakahina ang ating ilaw. Oh, yan. Kailangan ano, kailangan maghanap tayo ng lugar kung saan pwedeng ayusin ito. Ang hina. Kaya mag ano ako, titigil ako sa isang ano, gasoline station. Dito lang magpapaga diesel kasi ano eh. Diesel pa. Ah, sige. Dito na rin ako mag-aayos ng ano. Okay.
Kailangan ba ng picture?
Ha? Saan pwedeng magpwesto dito para may ayusin ng kaunti sa ano? May ayusin ako eh. Mahina yung ilaw ko eh.
Ayun, oh.
Pwede doon. Doon sa ano? So, doon ako pupwesto mamaya. Para medyo maliwanag. Dito na ako mag-aayos. Ano no, sa gasolina na ito. Ako, madilim talaga. Pero kailangan ay anong problema nito? Maluwag. Maluwag ang ano, maluwag ang tornilyo. So, tapos na po ang pag-aayos. Yung nut nito sa likod ang maluwag, kaya ayun, hindi mahigpit yung pagkalagay. Ayan, hindi nakarga. Ayun na. Sana okay siya.